Ang bagay na kinabibiliban ng mga sports analyst kay Kai Sotto ipinamalas kontra Illawarra Hawks at Coach CJ Bruton unti-unti nang binibigyan ng mga minuto si Kai sa game. Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. So kagabi nakaharap nga ng Adelaide 36ers team ng ating kababayan sa NBL na si Kai Sotto ang team ng Illawarra Hawks sa pangalawang pagkakataon. At kahit pa nga wala ang top scorer ng mga ito na si Craig Randall II ay nakuha pa rin ng Adelaide ang panalo sa laban na ito. Naging maganda ang opensa ng Adelaide sa mga early quarters ng games. Medyo nakadikit lang ang Hawks sa mga unang minuto ng fourth frame, ngunit agad din itong naapula ng Adelaide. Mix of small ball and length and size ang ginamit ni Coach CJ sa laban na ito kontra Hawks. Di tulad ng palagi nitong ginagawa na puro small ball plays lang dahil siguro wala ang paborito nitong player na si Randall. Pero kita naman ang naging resulta, epektibo, hindi ba? Kung kaya't kung magiging ganito palagi ang set of plays na gagamitin ni Bruton ay mas malaki ang tsansa ng panalo kaysa sa isang game system lang ang gamit. At hindi man napunta ang momentum bilang numero unong sentro sa mga plays ni Coach dahil si Daniel Johnson ang nakakuha nito, scoring 28 points, ay magbebenepisyo naman dito si Kai kalaunan. Kung nagkataon na magiging buenas ang laro ni Kai sa mga susunod nilang game ay tiyak na puputok siya sa length and size system na ito. Lalo na ngayon na unti-unti nang dinadagdagan ni Coach CJ ang mga minuto ni Kai sa game. Though sobrang konti pa rin ang ball touches pero ayos na rin yun kesa naman sa mga nakaraang games nila na wala nang ang ball touches tapos wala pang minuto sa game. Maraming bagay ang pwedeng maiambag ni Kai sa laro kung magiging mahaba ang mga minuto nito every game. Subok na natin yan sa ilang games ni Kai sa NBL, lalo na kung mabibigyan pa ito ng mas maraming opportunity sa opensa. Yung mga simpleng bagsak ng bola sa ilalim lang sana na mas madaling puntos para sa Adelaide kung gagamitin nila si Kai. Tignan natin sa mga susunod na mga laban ng Adelaide, possible na mas maraming ball touches naman ang ating asahan para sa team ng Sixers patungo kay Kai. Samantala sa laban ng Adelaide at Hawks kahapon ay may isang bagay na naman tayong nakita sa skill set ng isang Kai Sotto na kinabibiliban hindi lang ng maraming mga scouts kundi pati na rin ng mga sports analysts. Ito nga yung depensa ni Kai Sotto. Medyo inalat man sa opensa ay bumawi naman si Kai sa ibang bagay upang makatulong sa Adelaide. Ito nga ay sa depensa sa laro. Nakapagrehistro kahapon si Kai sa laban nila kontra Hawks ng 2 blocks at 5 rebounds at 4 nga sa 5 rebounds na mga ito ay nanggaling sa depensa. Alam naman natin kapag defensive rebounds, more on contested yan sa ilalim kontra sa mga bigs ng Hawks. Ginamit din dito ng husto ni Kai ang kanyang height advantage upang mapigilan ang pagbulusok na sana ng opensa ng Illawarra Hawks. Tulad na lamang ng pagpigil sa opensa ng team captain ng Illawarra Hawks na si Sam Froling. Killer na maituturing ang mga basket attack ni Froling dahil sa haba ng galamay nito at may konting gulang ay madalas na nakakagawa ito ng mas maraming opensa sa ilalim. Pero tila nasira ang momentum ni Froling nang mabutata siya ni Kai sa ilalim mula sa isang hook shot attempt niyang ito. Kilala at kinabibiliban si Kai sa kanyang pagiging legit rim protector na kayang makagawa ng matibay na depensa sa ilalim kontra sa mas malalaki at mas malalakas na opponent. Sa ilang taong pagsubaybay natin kay Kai ay ito ang nagiging punto ng mga sports analyst at Scouts sa skill set ng ating kababayan na mas madidevelop pa kung makakapasok ito sa NBA. Malaki ang tsansa na ma-develop ang depensa ni Kai na malaro din ng Timberwolves kapag may NBA team na nag-develop dito. Sabi nga nila, hindi na ituturo ang size sa isang manlalaro na bagay na pwedeng ilaban ni Kai bilang isang NBA prospect, at malamang ang development na ito ng depensa ni Kai ay ang binabantayan o minomonitor ng mga NBA team scout na sumusubaybay sa kanya sa NBL ng Australia, na sinabi ng batikang ESPN sports analyst na si Andrew Gaze nakaraan.